Iniisip na may tutulong sa inyo. Tama ba? Tama?
Mm, mm.
Napakatatag mo naman. Magandang magandang umaga mga ka-Sweet Mary's Katekram, mga kadyano po natin. Siyempre sa mga OFW po natin, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Siyempre babati si Bryan.
Oh, good morning po, mga Mes Katekram sa Kadyano.
Oh, Bryan, anong bali-balita?
Mm. Okay naman daw.
2 days ka ba nasa mekaniko?
Mm. Oo.
Oh, kumusta naman yung motor? Madami bang pinalitan na pyesa?
Marami yun nga eh.
Anong pinalitan? O ngayon magkano na gastos mo doon?
Ah, 3.5 sa parts tapos 1.5 sa 1 sa mekaniko.
Ah. So magkano total na gastos mo doon?
5.
5,000. Eh di sana, di ba pumunta tayo nun dati sa yung motor na yon? Meron tig like 15,000, 18,000, matino.
Mm. Mm. Mm.
Eh di mo pa yun na binili mo. Ganun din. Ngayon, gumastos ka. Oh, 12,000 plus 5,000.
Mm.
De 12, 30, 40, 50, 60, 17,000.
Mm. Mm.
Mindset, mindset, Bri. Ngayon alam mo na.
Mm.
Mhm.
Napanood ko yung kay Crystal. Ano yung plano mo kay Crystal? Tutuloy mo?
Oo, maganda yun, Bri. Kasi natuwa rin ako. Natuwa po ako kay Crystal talaga. Kasi dati di ba, sinasabihan ko naman siya na, Crystal, gusto mo, kahit ano-ano lang yung titinda niya sa harap, pwede naman, baka may bibili naman po. Tapos kahapon, oo, di ba pumayag? Kaya tuwa-tuwa ako sa kanya na sige, sige, susuportahan natin siya. Kung anong gusto niya. Tapos gusto niya nga mag-ice candy. Huwag mong papatayin yung rep, ha? Lagot ka sa akin.
Mm. Mm.
Yung kay Crystal ba, ano ba yung mga pagsubok na naranasan mo?
Ha? Naiyak na tayo kay Crystal. Wala naman kano. Yun hindi na siya pumapasa sa exam. <laughs>
Na hindi pumapasa.
Yung mga nakaraan, nung nag-aaral siya, hindi ko siya nabibigyan ng baon. Alang, kuwan eh, maliit yung kita sa bukid.
Totoo pala yung sinabi niya.
Ano?
Hindi mo daw siya nabigyan ng baon.
Nang ihina sa bukid.
Pag okay yung bukid mo, nabibigyan mo. Pero pag wala talaga, hindi mo talaga nabibigyan pang baon.
Mm.
Ang naalala ko dati, pinapakain mo na lang.
Mm. Pinakakain ko na sila. Araw-araw. Mm.
Kaya pala sabi niya may assignment yata, parang may assignment or mayroon siyang babayaran, eh wala daw pera nun. Kaya hindi mo talaga siya nabigyan.
Mm.
Masakit ba sa pakiramdam yun, Bri? Yung kapatid mo pag humingi ng pera tapos wala kang maibigay?
Oo naman. Naka-stress yun ah.
Nakakalungkot. Stress din. Kaya matagal na yun.
Kaya na.
Hmm.
Okay. Ano naman kay Jano naman nung bata pa kayo?
Gaano? Okay naman siya. Na nakakuha siya agad sa tito ko eh. Pinasa lang sila mga tita ko.
Pero meron kayong mga memories ni Jano magkasama?
Nasa bukod ako madalas. Si Lexi sa kasama niya dati, lagi.
Mas Ikaw, mas madalas ka sa bukid.
Medyo matagal din panahon, 8 years din yun. Ay, oo, 8 years. Mula pa nung kuwan siya. Ay, high school. Umalis na siya dun, nasa tita ko siya. Padala-dala sila taon, kaya up ganun. Ganun lang yung kuwan namin. Hindi naman masyado nag-uusap. Ganun lang. Ngayon lang kami kakasama nung umuwi na siya. Hmm?
Okay lang yan.
Si Eric, eh yung binibigyan siya ng opportunity sa akin.
Okay ka lang?
Bakit? Siguro takot siyang bumagsak na. Pinag-aaral di ba siya?
Oo.
Ayaw hirap. Hindi, kumari kay Lexis. Di sa financial con din. Aspect, ganun.
So, yun. Ang gagawin na lang muna natin, Bri, habang tingnan natin kung ano talagang pangarap ni Eric at saka ni Alex. Pero, syempre, nandun pa rin yung ipupush pa rin natin.
Hmm.
Di ba? Hindi naman pwedeng pababayaan natin kung ano lang gusto, di ba? Bilang nakakatanda. Erase na muna to para medyo malungkot. At nalungkot si Bri. Naramdaman ko, Bri, na parang gusto niya umiyak. Parang na, ano naman ako, nalungkot. Parang, nung nakita ko si Bri, nag-iba na. Actually, nung kay ano pa lang, nag-iba na yung ano niya. Tingnan mo nga yung mata ko. Naiyak na ata ako, Bri.
Saan?
Ala, naiyak ka na. Tingnan ko nga. Tingnan mo. Ayusin mo. Sorry ah, na ano kita.
<laughs> Napig ka ba?
Nalungkot. Kasi nakita ko yung ano mo, parang nag-iba, ano po talaga, na, parang nagbaliktad yung ano mo na, sabi ko, nag-iba yung ano ni Bri.
Ah.
Sorry about doon na, pero alam ko na kakayanin mo yan, di ba?
Hmm.
Natakot naman akong konti.
Saan?
Kasi ano eh, yan na lalo eh. Napaano ako, napaano yung mata ko, Bri. Tingnan mo nga.
Napuwing ka?
Hindi, nalungkot yung mata ko.
Baka maya-maya na.
Nung na-meet ka ni Techram, kung paano yung ano mo, itsura mo talaga, parang ano, ang tatag mo na parang hindi mo na iniisip na may tutulong sa inyo. Tama ba? Tama?
Mm, mm.
Napakatatag mo naman.